So what's up? At dahil hapon na nga, ito merienda. So ayan na nga, niluluto ko na po siya at mabilisang luto lang dahil ito po yung naisipan kong gawing merienda. Pagkatapos niyan, tinakpan ko muna at nabili ko pala ito sa worth 37 pesos. So ayan na nga, nakluto na po yan at titingnan po natin kung ano po talaga ang laman nito, <laughs> char. Kasi nga minsan nga maganda siya sa labas pero ang pangit naman pala sa loob. Ano yon? Merong pinataman, wala ha. So <laughs> ayan na nga guys. Wow, nakita nyo naman ang ganda sa loob pala. So meron din kasi minsan ng mga saging na akala mo naman maganda pero hindi pala maganda sa loob, 'di ba? So marami din silang, ang sabi daw marami daw sakit ngayon sa mga saging. Ang sabi yung nabilihan ko nito. So that's it. So ayan, pinakita rin pala ang isang strawberry. So fresh from the Baguio City po yan. So shout out sa Baguio. Laki-lakihan nyo naman ng konti. <laughs> So ayan guys, maasim po yan at mayroon din pong matamis. So hindi po lahat matamis. So inamoy pa talaga, grabe siya pero ang sarap po talaga nito. So ang ginagawa ko po nito ay nilalagyan ko po siya ng asin. Parang para siyang native strawberry lang ba. So ayan na nga guys, kinakain ko na po yung saging kasi ang sarap po talaga ng saging na to. So ayan, babalik tayo bukas at bili tayo ulit dahil napaka-busok.
Char.
Busok, I don't know kung anong salita yung busok sa inyo, pero sa amin kasi sa Bisaya yan is busok is parang makapal siya, di ba? So ayan na nga. So kasi ngayon, minsan kasi ang mga saging natin hindi kasi natin alam kasi nga akala mo talaga is maganda. So ayan guys, kayo, ano ang merienda nyo ngayong hapon, di ba? So ayan, napakasimpleng merienda lang po yan, alian kasi nga ayaw ko muna ng tinapay. So that's it guys, napakasarap naman talaga yan, healthy pa yan. Ayan, more on potassium. <laughs> Char! Yun ang sabi nila, di ba? So ayan, kailangan din natin kumain yan para din naman sa ating sarili. O, di ba? Sarili talaga. So, ayan guys. So, ito na lang ang aking live and that's all. Bye-bye. Kain tayo. God bless everyone.